<clears throat> Magandang umaga, mga kababayan. Today is Saturday morning. Yeah, 9, 8:30 in the morning. Kape po tayo. Kumusta po kayo? Eto, hanggang ngayon. Siya nga pala, update nga pala dun sa in-applyan ko. Pero nag-send ako ng message dun sa CEO. Nagpapasalamat ako na hired ako sa company nila. Sabi nung nag-interview, starting date October 28. So next Monday yon. Ang siyempre, Saturday, Sunday ngayon wala silang pasok kasi nga industrial yun. Hindi pa rin tayo <laughs> makapaniwala na na-hire tayo doon sa company nila. Kasi nga, ang pagkakasabi sa interview, hindi ako usually hindi ako nag-hire ng walang experience sa ganitong trabaho. Sabi niya, pero ewan ko bakit ang lakas-lakas mo sa CEO. <laughs> Sabi niya. Hindi rin tayo makapaniwala. Pero mga kababayan ko dito sa Edmonton, <clears throat> truly na naniniwala ako ngayon sa mga sinabi ng mga kaibigan ko na ang mga ganitong trabaho, kahit na wala kang experience, makakapasok ka kung may magre-refer sa'yo. Totoo nga naman, kahit naman ako may-ari ng company, sa mga ano, mag-a-apply ka sa Indeed. Actually, wala silang ano eh, wala silang hiring sa Indeed eh. <laughs> Sabi nga ng supervisor, "I'm not hiring right now," <laughs> sabi niya ganyan, yung nag-interview sa akin. Pero sa awa ng Diyos siguro talagang pinaubaya niya sa CEO na mabigyan ako ng opportunity dito. Ito kasi ang pinapangarap ko na trabaho simula nung napunta ako dito sa Canada kasi nga yung mga ganitong oil and gas, Stable ang job dyan kung talagang magpe-perform ka. At of course, tapos ako ng marine engine. Mga kamay natin sanay sa grasa. <laughs> Hindi naman totally oil and gas. I-explain ko sa inyo ang trabaho nila. Kumbaga yung ang trabaho dyan, yung parts ng mga pump na nagkaano ng oil, sila ang mga gumagawa, tsaka sila yung nagsusupply. So all over Alberta, meron silang mga branch. Anyway, yun. Salamat, Mr. and Mrs. Vlog, sa pag ano, nagtatrabaho din si Sir ng oil and gas. Tapos si Ann, Miss Ate Ann, tsaka yung nag-congratulate sa akin na sumuporta si Miss Remotely o ano. <laughs> So, pasensya na, nakalimutan. Gusto ko mag-reply dun sa kino-congratulate mo ako na sinubaybayan mo ako dun sa pagpasok ko sa restaurant hanggang sa kung may kumuha ng ano ko, ng information ko at hinire ako. Actually, hindi siya yung nag-hire. Pinorward niya lang sa supervisor na facility yung card na sinulatan kong ano, pinicture niya, sinend niya sa email dun nung ano, at urgently nag-response yung supervisor. <laughs> So today is <clears throat> si Mrs. magtatrabaho siya Saturday, Sunday. Si Jacob nasa bahay lang, wala siyang pasok ngayon. Tsaka si Jordan, kami tatlo. Hatid natin mamaya si Mrs. <clears throat> Habang naghihintay ako na maaga ako magising kasi sumasakit yung <laughs> shoulder ko dito. Ito yung sinasabi na pagka bago ka sa trabaho, iniisip mo kung anong gagawin mo, kung anong matututunan mo. Normal sa tao to. <clears throat> Normal sa akin to. Pagka nai-input yung mga information sa isip ko, sumasakit dito, balikat ko. Ewan ko, siguro yan ang ano, ng stress. Tsaka ingat-ingat po tayo ngayon. Masyadong nagbabago yung klima. Palamig na. Tsaka one week kaming ano, ay tinamaan din kami ng lagnat dito sa bahay. So, nagsimula kay Jordan, tapos yung nanay niya, tapos ako, nahawa ko. Kaya ngayon humiwalay muna ako ng kwarto sa kanila.
Kasi nga, umiikot yung ubo namin. <laughs> Umuubo kami tatlo. Si Jacob nakahiwalay ng kwarto eh. Ay, nako. Yun nga pala, habang nagkakape tayo. Palapit na ng palapit ang next year election, no? Marami na naman pagbabago sa mga ano, mga nakikita ko sa ano. Nawala yung focus ko doon kasi sabi ko nga, I need to focus on my, kailangan ko muna mag-focus sa sitwasyon naming pamilya. Magkaya ganyan talaga, napo-focus yung pansarili muna ang problema bago yung ibang issue. Pero <clears throat> ngayon, nasolusyonan na. Dumako tayo sa mga pagbabago dito sa Canada ng mga international student visitor visa. Talagang pinapaigpit ng gobyerno. Tapos nakikita din natin, nagkakaproblema yung Canada sa India dahil dun sa investigasyon na may namatay dito sa Canada na isang Sikh or Punjabi or whatever. Lumabas sa investigasyon, isang Indian national din ang nag-ano, ewan ko, nagkaroon ng investigasyon, kapwa din nung namatay ang pumatay dito sa Canada. Siyempre, hindi a-allowed ng Canada yon na dito nila pinatay. Kahit na criminal yon, kahit na may kaso sa India yon, mag-iimbestiga yon. <clears throat> So, lahat ng mga parang consul sa India, pinull out ng Canada. Lahat ng mga consul dito sa India, <coughs> pinull out din ng India. So, nagiging apektado ang mga doble-doble ang ano ng mga Indianong student ngayon. Well, wala tayong ano doon, basta tayo mga Pilipino, maayos tayo dito at ginagawa natin ang sinusunod natin ang batas nila. Sabi ko nga sa mga past vlog ko, huwag tayo makisali kung ano man yung mga nangyayari ngayon na manahimik lang tayo. Mahirap nang sumali sa mga ganyan na issue. Lalo na government to government ang pinag-uusapan nila. Tapos may problema pa sa mga estudyante. Napapansin ko lang, ang daming nangyayaring krimen ngayon sa Canada. Puro mga Indiano involved.
Update muna tayo sa malamig na, oh. <clears throat> Kaya nga ano yung ano natin, boses. Ito ang kapaligiran natin dito sa bahay, guys. Wala nang mga dahon. Actually, nilinis ko na yung harapan ko doon sa side ko. Meron na naman. Nakasampung bag ako. Yan. Kasi kung hindi mo lilinisin yan, sa Calgary ayaw nilang linisin kasi pinoprotektahan nila yung mga ladybug. Dito kasi ang kapal eh. Pagka nag-snow yan, nabasa, madudulas ka rin. Kaya inalis ko. Yan, mayroon pa. Mayroon pa tayong ano eh. Nandito tayo sa kwarto ni Jordan ngayon. <clears throat> Nabisi tayo sa mga kaibigan, yung mga sinashare kong blessing. Yung nga sinabi ko na ano ko sa digital, na discover ko na kikita ka ng <laughs> 15 dolyares araw-araw. Sinashare ko lang sa mga kaibigan ko. Maganda araw-araw makakaipon ka ng, within 30 days makakaipon ka ng $450. Talagang legit siya. Ang daming taong nakikinabang ngayon. Alam mo yung digital ano ngayon, world, talagang grabe. Na mga tao nasa bahay na lang, yun ang ginagawa nila. Sabi ko nga, pwede kong gawin to. Pwede kong gawin to kahit araw-araw kasi hindi uubusin ang oras mo maghapon. 10 minutes lang ng oras mo. Gagawin mo lang yung task mo, automatic may $15 ka. Nilalaro ko si Jacob, si Jordan ngayon. Nandito kami sa kwarto niya. Jordan, come here. Say hi. Say hi to our friends. Say hi. Hello. You play, play? Yeah, si mami niya kasi siya yung nag-atid ng ano niya. Ay, si Jordan na nag-atid, yung kuya niya. So, mamaya-maya nito patutulugin ko siya. Marami naman natutuwa ng mga sinashare ko ang blessing ko sa na-discover nating platform. Hindi ko ina-advertisement. <laughs> Sinashare ko lang sa vlog ko na to kasi nga pwede mo pagka halimbawa araw-araw gawin mo lang yun, ipunin mo yun. Saan ka makakita ng $15 everyday? Diba? US dollars yun. <laughs> Marami ngayong ano, mga application. Naka-ano nga ako sa mga, kung nung wala akong trabaho, mga pagka wala akong ginagawa, kung halimbawa solitaire, yun, nagbabayad sila ng ano, 1 cents maghapon. <laughs> Pero tinigilan ko na simula nung na-discover ko 'tong ano. Tapos yun, may oras na ako kay Jordan para laruin. At the same time, na looking forward na pwedeng naka-receive ako ng ano, ng kontrata nga eh. <laughs> Ni-employed ako doon. Doon 2 years kang pwedeng mag-ano, hangga't wala kang violation. May mga violation siyempre. Ano yan eh, platform. O, ayaw nila yung mga violation. Maganda siya. Hindi siya ano.
What is that?
Ah, oo. Diba? You play, play there. Come on, you go to kuya.
Dada!
Kayo po, ano pinagkakaabalahan nyo ngayon? Baka gusto nyo, ano, message nyo lang ako para at least ma-share ko sa inyo ang blessing din. <laughs> Minsan naman tayo share the blessing. Hindi natin yan, sa sarili din. Maraming nangangailangan. Sabi ko nga kung pwede lang. Oh, what's that? Sabi ko nga kung pwede lang sa Pilipinas to, 700 pesos. Minimum wages na nila yun. Kaya lang, hindi pa po pwede sa Pilipinas talaga. This one? Ah. Okay. Patutulugin muna natin si Jordan. It's already 1 o'clock. Kasi importante itong pagtulog ng bata pagkahapon. Develop ng ano niya, brain niya. Ito yung rotation namin ng 5 months. <laughs> Nakakatulog siya pagkakasama niya ako. Pagka si mami niya, wala, puro laro. <laughs> Iba talaga pagka talaga yung tatay, kasi sa nanay malapit siya, kayang-kaya niyang bula-bula yung <laughs> nanay. Sa atin pagka sinabi kong tulog dito sa taas, tutulog yan sa shoulder ko.
It's that.
Yes, you need to sleep first.
The cars.
Okay, you're gonna sleep, okay?
Look at the cars.
Okay, bye-bye muna. Bye-bye muna. Sleep muna po ako. Okay?
The cars.
Okay. Mga kaibigan, nagising na si Jordan. Ayun. Nanonood na siya. Sinabayan ko na siya ng tulog. At ngayon, mag-aano tayo, magluluto tayo ng hapunan. Ayan. Magluluto tayo ng boneless na daing. Binabad ko na yan. Yung mga hindi nakamarinate na sarangani, ano, na daing. Tapos, tortang talong. Magtotortang talong ako. Inaano ko lang sa kawali kasi malamig na sa labas para matanggalan natin ng balat. Tapos samahan mo ng sinangag.
<clears throat> Iba yung tawag ninyo sa tortang talong, no? Yung sa akin, nilalagyan ko lang ng itlog. Tapos, konting corn flour para mag-ano siya. Kasi pagka hindi mo siya ay na ng corn flour, malambot masyado. <clears throat> Na panood ko kanina. Nga po pala, pakilala ko yung panganay ko.
Hello po.
Malaki pa sa akin. <laughs>
Ano niluto mo?
Tortang talong.
Tsaka,
Tsaka sinangag.
okay.
Nagpagupit siya. Yan, ang panganay ko, tapos si Jordan, 2 years old. <laughs> Napanood natin kanina, yung complaint, parang nakikiusap ang mga university dito sa Canada. Kasi ramdam na nila this year dahil sa paghihigpit, 3 million ang nawawala, $3 million. Sa next year, expected nila pagka-continue ang pag-iigpit nila kasi narinig ko 400 student visa na lang ang i-add nila, i-release nila next year. Tapos next year, expected nila mawawalan sila ng kita, mga university, $1 billion. So yun, ganon katindi ang business nila dito sa Canada. Kasi ang pagkakaalam ko po, nung araw, bilang estudyante pumunta rito para mag-aral lang. Hindi nila pinapansin yung student noong araw kasi uso nga yung LMO na tinatawag na pwede kang pumunta ng working dito. Noong araw, walang international student na mayroon naman pumupunta yung talagang gusto mag-aral. Yung mag-exchange, kumbaga, meron silang program na narinig ko noon, exchange student sa Pilipinas, tsaka Canada, tsaka sa iba-ibang lugar, sa US, sa Australia. Mayroon din pumupunta dito para mag-aral lang talaga. Eh ngayon, inopen nila, sabi ko nga, $1 billion ang mawawala nila. So, ganon katindi ang business nila sa mga international student ngayon. Kasi nung araw, pupunta ka dito, mag-i-student visa ka, trabaho, pag-aaral lang. Pag-aaral lang talaga. Hindi nila inaano, walang program ang gobyerno no, from student pwede ka magtrabaho at saka mag-PR. Ewan ko lang ha, pero yun ang pagkakaalam ko po. Pero tingnan nyo po ang logic.
Dahil sa ginawa ng gobyerno ng paghihigpit sa student visa, Ontario University telling to the report that they will going to lose $1 billion about international student. Anyway, binahagi ko lang sa inyo ang narinig ko. Nakakapanlula ang perang business ginagawa nila ngayon na yun nga, dahil sa mawawalan sila ng ganun na kita, nag-a-appeal sila sa gobyerno na sana huwag higpitin ng ganun. So, anyway, samahan niyo akong lutuin itong hapunan natin. Magsasangag din tayo. Masarap to sa sangag. Tapos, sinisisi nila ang gobyerno sa pagkakaintindi ko sa Ontario, kailangan daw nilang alagaan ng mga international student dahil nagkakaroon sila ng kita sa international student. Ang katotohanan niyo po niyan, <clears throat> kaya nagigpit ang gobyerno, yung mga eskwelahan, wala silang mga residents. Kumbaga, dapat may mga residents sila para international student, mayroon silang choice para may tirahan sila. Ang problema, yung mga ibang university, wala naman silang residential. So, nangungupahan ngayon sa labas ang mga ano, napipilitan nangungupahan sa labas ang mga international student. Kasi nga naman, unang-una, may mga university dito may mga residential eh. Ngayon, kung may mga kamag-anak sila, pupunta sila. Pero kung nakahanda sila ng mga accommodation, hindi siguro mangyayari yan. Walang complaint sa pabahay ngayon, yung mga rental na pupuno, nahihirapan silang. Dapat minandatory nila yung residential nila bago nila ginawa yun. Hindi sila nakaplano. Kumbaga, technically, ang isip ng tao, sige, recruit tayo na recruit ng mga international student. Kumikita tayo. Almost triple ang kita nila. Kaya ganyan sila nahihirapan ngayon. Nagluluto ako dito. Tignan mo ang ginagawa ng baby na to. <laughs> Ito guys, nilagyan ko na ng ano yan. Piprito na lang natin yan. Lagyan natin ng cornstarch, tapos itlog, paminta, asin. Tapos yung daing natin. Liguan muna natin si Jordan bago dumating yung nanay niya. Paliguan muna kita na.
Tapos na natin paliguan si Jordan. At itutuloy lang natin. Inihina ko lang itong pinipito ko habang pinapaliguan natin. Kasi parating na yung nanay niya. Ayaw din natin na makita yung nanay ng nanay niya pag dumating. Yes? Ah. Oh, pogi na Jordan, ah! Pogi!
Ang kalat dito, Brad.
Hugas muna tayo ng mga plato. So ayun mga kababayan, tapos na yung duty natin. <laughs> Ha? Bye-bye na ako doon sa ano. So hanggang dito na muna po yung vlog natin sa maghapon. Alam ko lahat ng mga kaibigan nating tatay dito, ginagawa natin to. Di mo ba? Ayos po yan. Pero of course, kailangan natin gawin yan eh. Responsibility natin yan. Obligasyon natin yan. So, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa mga bagong subscriber. At salamat po sa mga patuloy na nagtitiwala sa akin na para lang mapag-usapan natin ang buhay-buhay natin. So, kita-kita po tayo bukas. Thank you very much. Please continue supporting me. God bless you everyone. I love you all.